Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo sa aming lighting sa upper deck na nawalan ng supply, kung ano ang aking gagawin dito at sa receptacle socket sa aming engineer's workshop. Papalitan namin ito mga bro. Dito sa aming upper deck, tinawagan ako ng aming second officer dahil dito sa officer's changing room nawalan ng ilaw. Kahit pinapagana ko yung switch, ayaw pa rin gumana. Kung mapapansin nyo mga bro, madilim pa rin. At dito rin sa crew changing room, wala ring supply yung lightings. Kung mapapansin nyo mga bro, ino-on off ko na yung switch niya, iniikot ko na, pero wala pa rin, hindi nagbabago. At sumagi sa isip ko na tingnan muna ang wiring diagram nito mga bro. Kung mapapansin nyo, ito siya. Pero may mga kasama pa siyang iba na ibang room dito sa aming upper deck. At kung mapapansin nyo, ito yung diagram niya. Located siya sa LD4 panel, accommodation A deck. Ito nga pala yung pinuntahan kong room na walang supply. Kaya pumunta agad ako sa A deck upang i-check ang panel kung anong nangyari sa breaker nito mga bro. Ito nga pala yung mga room dito sa A deck. Kung mapapansin nyo, nasa starboard ang dock cable trunk. Kaya pumunta agad ako ng starboard side. Ito nga pala yung dock cable trunk. At ito yung pinakang panel na LD4 panel. Kung mapapansin nyo mga bro, yan 220 volts yung mga supply dito. At ito yung nasa loob niya. Kung makikita nyo, marami rin siyang branches. Kaya binuksan ko na. Ito yan mga bro. Meron nga pala itong 27 branches. Pero may mga spare din yan mga bro. At itong number 11, yan yung nag-trip. Kung mapapansin nyo, i-reset ko lang muna yan. Off muna. Tapos i-on ko ulit. Tapos pupuntahan ko na ulit yung dalawang room doon sa upper deck. Bababa na ako ng hagdan. Tapos check ko yung sa officers changing room at saka sa crew changing room. Kung mapapansin nyo, ito yung room na yon, yung walang supply kanina na ilaw. Gaya niyan mga bro. Maliwanag agad pagbukas ko. Ibig sabihin, tama yung breaker na pinuntahan ko na nireset ko. Ito naman yung sa crew changing room. Ito nga pala ang ating tropa na si Jai Ganish. Siya ay trainee OS dito sa aming barko. Pagkatapos nga ma-reset ang breaker na nawala ng supply sa upper deck, punta naman tayo sa engineer's workshop dahil magpapalit tayo ng receptacle. Ito nga pala yung receptacle na may problema mga bro. At ito naman yung wiring diagram niya. Located siya sa LD5 panel.
Engine room first deck port. Kung mapapansin nyo, yan yung pinakang wiring diagram niya. Kaya pinuntahan ko na itong LD5 panel at i-off ko muna ang breaker dito mga bro. Kung mapapansin nyo, ito yung load schedule niya. Kung mapapansin nyo rin dito ay number 26 circuit breaker. Ito yung pinakang breaker niya. Kaya in-off ko na siya mga bro. Pagkatapos ko nga masiguradong ma-off, binalikan ko na yung receptacle na papalitan namin. Kinakalas na nga pala ng aking kasama yung mga bolt niyan. At nung makalas na yung mga bolt, ako na yung gumawa at pinalitan ko na yung pinakang receptacle socket. Kung mapapansin nyo, tinetest na lang namin ito kung may continuity, kung maayos ba yung pagkakakonect ng wire. Rotary switch nga pala na may socket yan mga bro. Kung mapapansin nyo, kapag inikot, may continuity. Parang breaker lang din yan mga bro. Dahil line 1, line 2, makakat kapag inikot mo yung switch niya na rotary. Kaya niyan mga bro. Matapos ngang matest, pinix na namin ito mga bro. Yan yung luma yung may X at yung bago yung nakapix na. Pinahigpitan ko lang ito ng konti sa aking kasama para hindi umuga. At binalikan ko na yung breaker na aking inop kanina. Yung number 26 mga bro. Pinuntahan ko na yung LD5 panel at i-on yung circuit breaker. Kung mapapansin nyo mga bro, ito yung breaker niya, number 26. Inon ko na siya mga bro. At babalikan ko na yung pinalitan namin na receptacle socket. At itetest ko gamit ang multimeter kung may supply ito mga bro. Kung mapapansin nyo, kapag naka-off yung rotary switch, wala. Pero nung inon na ng aking kasama, magkakameron na siya ng supply mga bro. Yun lang mga bro. Sana sa simpleng vlog na ito ay nagkaroon kayo ng idea
kung paano ang mga trabaho na ginagawa namin dito, lalo na sa mga baguhan dyan at sa mga nagbabalak mag-electrician sa barko.
Para sa inyo mga bro ang video na ito. Sana makatulong. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa mga video ko. God bless sa inyong lahat.